So guys, nandito kami ngayon ni Ayon J. Epitito at uh, papuntahan namin guys yung alagang alimango ng uh, kapatid ko. Nakuha niya na to guys, siguro, siguro mga tatlong araw na yung uh, nakalipas. At para patabain ay uh, nilalagyan lang ng uh, o pinapakain lang ng mga isda. So kasama ko ngayon si Ayon. Anong dala mo, Ayon?
Isda po para pakain sa alimango. Ito po ay isdang terok.
Ano?
Terok.
Ayan. Ayan guys, buti pa yung alimango, no, may pagkain na isda. So ayan guys, lulusong na si Ayon sa tubig para kunin yung uh, kulungan ng uh, alimango. Yan guys, diyan kasi nilagay guys yung uh, alimango. Uh, tatlong araw na siya dyan guys, pinapataba bago ibenta guys. So dapat dahan-dahan kasi ayun guys, nangagat yan guys pag hindi madahan. Ayun oh.
Aggressive na siya guys.
Mm, ayun guys, agresibo na siya. Yan, kung makikita niyo, sobrang laki niya guys. Maliit lang siya tingnan sa camera eh. Pero pag sa personal guys, uh, malaki. So anong gagawin mo, Ayon?
Isushoot natin siya dito guys. Papakainin natin siya.
Isa shoot.
Isushoot. <laughs> Ilalagay.
Ayan, ilalagay dyan guys sa kulungan para pangkain ng uh, alimango.
Be careful talaga tayo guys kasi sobrang
Pero dapat ay maging maingat kasi pwede kang makagat ng uh, napakalaking sipit guys. Ipakita na natin ulit ha. Yan guys. Yan, sobrang uh, laki ng alimango guys. Siguro mga isang kilo yan. So nagkakahalaga yan kung ibebenta mo ng seven hundred uh, pesos guys. So ngayon ay ilalagay na ni Ayon ang ali ang uh, pagkain guys.
wow.
Yung isda na, anong isda yan Ayon?
Terok guys. Terok.
Mm. So
Ewan ko lang kung anong tawag sa inyo nito guys. Guys, ito kapag ilagay guys, igaganito. Yan para hindi siya maano guys. Dapat mag-ingat. So ilalagay na natin siya guys. Be careful lang guys kasi nakahanda siya guys, oh, yung alimango. Ala. Uy. <laughs> Oh.
<laughs> ayan guys. Kaya dandahan na ipinapasok ni Ayon yung uh, isda guys sa loob para maging pagkain niya ng alimango.
Yun na.
Kasi nga ayan, kung kakagatin niya rin.
Kakagatin niya <laughs> siyempre yan. Laki ng galawan niya guys, oh.
Ayan guys. Pero tips na natin guys no, sa mga nag-aalaga, dapat ay iwasan nila na matanggal yung sipit.
Yun guys.
Kapag uh, matanggal kasi yung sipit niya, automatic reject na yan guys. Sobrang laki oh.
Nahiya siya. <laughs> Hindi niya pa kinain. Grabe, special tong alimango guys. Pinaghandaan pa ng ganyang kalaking isda. Sana all.
Yung akala namin guys ay uh, lulutuin para sa amin. Yun pala, lulutuin, ah, lulutuin. <laughs> Hihiwain para sa alimango guys. So ganun ka-special itong uh, alimango. So nandito kami sa sa may uh, fish pond guys. May laman tong uh, bangus. Ayan. Hanggang dun yan. At dito rin nilaalagaan yung uh, alimango. Inulit natin ha, baka matanggal yung sipit tayo.
Grabe ang paghawak niya. Diin na diin. Nasugatan tuloy. <laughs>
So yun guys, ay papakita natin no, kung paano yung uh, ah, binitawan niya na tuloy.
Hmm, sana.
Yan, ganyan pag kumain yung uh, alimango guys. Oh. Imaginein mo kung kamay mo yung uh, nandyan. <laughs> Napaka napaka-delikado putol siguro talaga guys, no.
Putol talaga.
Kaya ingat na ingat.
Sinusubuan ko siya guys. Tamad kasi magsubo. <laughs> Kain na. <laughs> Special kasi ito guys. Kaya kailangan subuan. Yan guys.
Sana all sinusubuan.
Ganun talaga. Ayan magkain. Gusto ng kanin.
Guys, dapat may bangka guys.
Ipon. <laughs> May ipon pa.
So guys, nakahuli pa ng hipon guys.
Yun.
Ayun guys. Ibang klaseng hipon yan guys, oh. Parang hipon sa tabang.
Ay, ay, ay.
Guys.
Yan guys. Nakahuli pa.
Yan guys, parang hipon sa tabang pero hipon sa alat. Ang pagkakaiba guys, yung kanyang sipit ay mahaba.
Haba.
Yan kasi yung uh, hipon sa tabang, mahaba ang sipit guys. Siguro marami yan dito, no? Yan pala guys yung tama din.
Ay.
Isa sa mga teknik din kung paano yung paglalagay ng uh, pagkain ng alimango. Dapat pala guys ay nakahang. Nakahanger siya guys, you know, para yung alimango hindi mahirapan magkagat o kumain.
Guys. Hindi pa siya kakain kapag uh, mayroong uh, nakakakita. Siyempre nahiya din siya guys. Kaya mamaya kapag nasa tubig na siya, saka kakain itong uh, malaking uh, alimango na to guys. Inulit natin yan, siguro ay may mga nasa isang kilo yan guys. At nagkakahalaga ito ng uh, seven hundred pesos kapag uh, binili na sa merkado. So ngayon guys, ay ibabalik na ni Ayon sa tubig para makakain ng alimango kasi nahiya dito kumain. Maraming uh, nakakakita. So ang pagpapataba nito guys, mga tatlo hanggang isang linggo guys, matabang mataba na at magkakaroon na ito ng uh, aligi. So ganun lang yung sekreto ano, sa mga kaibigan natin dyan na uh, nangunguha ng uh, alimango kapag uh, payat pa. Yun yung ginagawa nila guys. Uh, inalagaan muna sa dagat at saka pinapakain ng uh, isda para tumaba, para kapag uh, ibinenta ay hindi babaratin ng mga mamimili guys. So ngayon ay ibabalik na ni Ayon to sa sa tubig. At kung mapapansin nyo guys, yan, dapat ingat na ingat no. Mapapansin nyo guys, mayroong, ayun, may dahon ng niyog doon guys para hindi masyadong mainitan ang uh, alimango. So yun, nakalubog na, malalim din pala no. So isusuot yan doon sa pinakabaybahay guys, upang nang sa ganun ay hindi siya uh, mainitan.
So yun guys, nandun na yung alimango. Binalik na natin sa kanyang pinanggalingan. <laughs> So yun, kaya tips lang guys, dapat maingat ang paglagay nyo para hindi ma-reject yung alimango. Kasi once na ma-reject yan, so lugi kayo. Kaya dapat nasa puso at nasa isip yung pag-alaga ng alimango. <laughs> Kasi kapag wala sa puso, papayat.
Mm.
Kapag wala sa isip, ah, malulugi kayo guys. Kaya yun.
Paano ba masasabi na reject yung alimango ayan?
Kapag yung sipit nila ay maputol o masugatan sila, so yun, marireject yung alimango. Kaya be careful lang guys kapag mag-alaga tayo ng alimango, dapat nasa puso talaga.
Mm. So mga ilang araw dapat alagaan yan yung alimango bago ibenta?
Siguro nasa tatlo, lima ganon. Para matabang mataba talaga yung alimango.
Uh,
Kasi once na kunting araw lang, baka payat pa, yun.
uh, dapat ba talaga isda lang yung kakainin yan o pwede darak?
Nakadepende, nakadepende guys sa nag-aalaga kung pwede karne, pwede ano, depende.
Uh, special no alimango kapag uh, yung kakainin niya ay karne tapos siya kakainin din. <laughs> Sarap nun. <laughs> So ayun guys, yung uh, paglalagay namin ng uh, pagkain sa alagang alimango. Tingnan nyo guys, oh. Uh, nagpo-flow siya. Ayun. Ibig sabihin niyan guys ay kumakain na siya o kaya ay maliksi, mal uh, malusog ang uh, alimango guys. So Ayun, ipinapakita namin sa inyo guys kung paano pakainin yung uh, alimango at kung ano yung uh, pagkain niya. Isda yung kinain niya guys. At pinakita din namin kung saan siya pwedeng ilagay at kung paano yung tamang uh, paglalagay guys para hindi ma-reject. Sabi nga ni Ayon, once na yan ay uh, maputol guys, yung uh, kanyang uh, sipit, uh, reject na. So dapat ay maingat at alagang-alaga guys, nasa puso yung uh, pag-alaga ng uh, alimango. So muli guys, maraming salamat. Yan lang muna. At sa mga kaibigan natin na bago pa lamang dito sa ating uh, channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe uh, at pakiclick naman po ng uh, bell button para lagi kayong updated sa mga video na amin pong ina-upload araw-araw. So muli, maraming salamat guys. And
God bless.